Sina Thor at Loki sa Lupain ng mga Higante ni Snorri Sturluson. Inihahandog ng Pangkat 3. Napagpasya nina Thor at Loki na maglakbay patungo sa Utgaro, lupain ng mga higante, ang kalaban ng mga Diyos. Kinaumagahan, sila ay naglakbay sakay ng karwahe na hinihila ng dalawang kambing. Nang abutin ng gabi sa paglalakbay, nagpahinga sila sa bahay ng isang magsasaka. Kinatay ni Thor ang dalang kambing at inilagay sa malaking kaldero. Iniluto at inihain ito sa hapunan. Inanyayahan ni Thor na sumalo sa kanila sa pagkain ang mag-anak na magsasaka. Ang anak na lalaki ng magsasaka ay nagngangalang Jalfi at Roska naman ang anak na babae. Inutos ni Thor sa magsasaka na paghiwalayin ang buto ng kambing sa balat nito. Ngunit hindi sumunod ang anak na lalaki na si Jalfi. Sa halip ay kinuha ang bahaging pigi at hinati ito gamit ang kutsilyo. Kinabukasan, nagbihis si Thor, kinuha ang kanyang maso, itinaas ito at binintidahan ang kambing. Tumayo ang mga kambing, ngunit ang isa ay bali ang paa sa likod. Napansin ito ni Thor. Nagalit ito ng husto at nanlilisik ang kanyang mga mata. Gayon na lamang ang takot ng buong pamilya. Halos magmakaawa sila kay Thor at sinabing handa nilang ibigay ang lahat. Ngunit nang makita ni Thor kung gaano natakot sa kanya ang mag-anak, naglubag din ang kanyang kalooban at hininging kapalit ang mga anak nito. Kaya't sina Jalfi at Roska ay naging alipin niya pagkatapos. Ang kanilang paglalakbay ay nagpatuloy patungo sa silangang bahagi sa lupain ng mga higante. Naglakbay sila buong araw at nang abutan ng dilim, humanap sila ng matutuluyan. Doon nila nakita ang malaking pasilyo at nagpasyang manatili roon.
Hating gabi na nang gulatin sila ng malakas na lindol. Umuuga ang buong paligid at pakiramdam nila ay nag-iba ang kanilang kinatatayuan. Nang siyasatin nila ang paligid ay nakakita sila ng isang silid. Natakot ang mga kasama ni Thor, kaya't binunot niya ang kanyang maso at humanda sa pakikipaglaban. Maya-maya pa ay nakarinig sila ng malakas na ungol. Kinaumagahan, nakita ni Thor sa labas ang isang higante. Natutulog ito at umuungol ng malakas. Akmang pupukpukin ni Thor ng kanyang maso ang higante nang bigla itong magising. Tinanong ni Thor ang pangalan ng higante.
Ano pangalan mo?
Ako si Skrymir.
Noon nalaman ni Thor na higante na pala ang kanilang tinulugan at ang hintuturo nito ang inaakalang silid.
Maaari ba akong sumama sa inyong paglalakbay?
At ito ay pumayag naman. Nang buksan na ni Skrymir ang baon niyang bag at humandang kumain ng almusal, wala ang baon ni Thor at ito ay nasa ibang lugar. Napagkasunduan nila na pagsamahin ang kanilang mga baon. Kaya't pinagsama ni Skrymir ang kanilang mga baon sa isang bag at ibinuhol ito. Sa kanilang paglalakad, nauuna ang higante dahil sa malalaki nitong hakbang. Sila ay nagpahinga sa isang malabay na puno. Napagod ang higante kaya't ito'y nakatulog agad at napakalakas humilik. Kinuha ni Thor ang baon nilang bag at inalis ang buhol nito, ngunit hindi niya maalis. Kaya't uminit ang kanyang ulo at kinuha ang kanyang maso. Pinukpok sa ulo ang higante. Nagising si Skrymir at inaakalang may nalaglag na dahon sa kanyang ulo. Tinanong si Thor kung sila ay kumain na.
Kumain na ba kayo, Thor?
Tapos na.
Nang handa ng matulog, lumipat sila ng ibang puno. Hating gabi na nang marinig na naman ni Thor ang malakas na hilik ng higante. Nagising si Thor, kinuha ang kanyang maso at muling pinukpok ang higante. Nagising ang higante at tinanong kung may acorn ba na nahulog sa kanyang ulo.
May acorn ba na nahulog sa aking ulo?
Ano kaya kung pukpukin ko ng pangatlong beses ang higanteng ito? Marahil hindi na niya ito kakayanin.
Sa isip na iyon, hinintay niyang makatulog ang higante. Kinabukasan, habang natutulog pa ang higante, ay hinugot ni Thor ang maso sa ulo nito. Napatayo si Skrymir, kinamot ang kanyang pisngi at nagwika.
May ibon ba sa taas ng puno?
Oras na bumangon at magbihis. Malapit na kayo sa kaharian ni Utgaro. Narinig ko kayong nagbubulungan na ako'y walang kwentang higante. Kung makararating kayo kay Utgaro, makikita niyo ang malalaking tao dun. Bigyan ko kayo ng mabuting payo. Huwag kayong magpapakita ng pagmamataas kay Utgaro Loki.
Nagpatuloy sa paglalakbay ang grupo ni Thor hanggang makita nila ang matibay na tanggulan. Sinubok na buksan ni Thor ang trangkahan, ngunit hindi niya ito mabuksan. Nakakita sila ng mataas na pader, pinanhik iyon at doon ay may daanan. Nakita nila ang malalaking tao na nakaupo sa dalawang bangko. Sumunod na araw ay kaharap na nila ang hari na si Utgaro Loki.
Ikaw ay malakas kaysa tingin ko lamang. Kakayahan na mahusay kayo ng iyong mga kasama. Hindi namin hinahayaan manatili rito ang taong walang ipagmamalaki.
Akong kakayahan na nais kong subukin. Walang sino man sa naririto ang bibilis pa sa akin sa pagkain.
Tinawag ni Utgaro Loki ang nakaupo sa dulong upuan na nagngangalang Loki si Thor.
Ano naman ang kakayahan na maipapakita mo, Thor?
Anong labanan ang maimumungkahi mo?
Isang laro na paborito ng kabataan dito, buhatin ang aking pusa mula sa lupa.
Isang abuhing pusa ang lumundag sa lupa. Malaki ito, ngunit hinawakan ni Thor ang palibot ng tiyan nito at sinubok na itaas gamit ang lahat ng lakas. Ngunit paa lamang ng pusa ang naiangat ni Thor.
Tapos na ang labanang ito tulad ng aking inaasahan. Walang laban si Thor sa aking malaking pusa. Ano pa kaya sa malalaking tao rito?
Tawagin mo na akong maliit kung gusto mo. Pero tumawag ka ng sino mang makikipagbuno sa akin. Galit na ako ngayon!
Wala akong alam na gusto makipagbuno sa iyo ngayon. Pero hayaan mo tawagin ko ang aking kinalakihang ina, ang matandang si Ili. Siya ang labanan mo ng wrestling. Marami na siyang pinatumbang mga lalaki na tulad mong malakas.
Habang gamit ni Thor ang kanyang buong lakas, lalo lamang matatag ang matandang babae hanggang mawala ng balanse si Thor. Pumagitna si Utgaro Loki at sinabing itigil na ang labanan.
Itigil ang labanan!
Hindi na kailangang makipagbuno pa ni Thor kanino man sa tagapaglingkod. Malalim na noon ang gabi, kaya't sinamahan sila ni Utgaro Loki kung saan sila makapagpapahinga at inasikaso ng maayos. Kinaumagahan, si Thor at ang kanyang mga kasamahan ay nagbihis at humanda na sa paglalakbay. Sa kanilang paghihiwalay, tinanong ni Utgaro Loki si Thor.
Anong iniisip mo sa kinalabasan ng inyong paglalakbay? May nakilala ka bang lalaki na higit na mas malakas kaysa sa akin?
Hindi ko maikakaila na nalagay ako sa kahihiyan sa ating pagtatagpo. Marahil iniisip mo na ako ay walang halaga. Hindi ko ito gusto.
Ngayong palabas ka na sa aking kuta ay ipagtatapat ko sa iyo ang aking katotohanan. Kung ako ay mabuhay at may kontrol sa mga mangyayari, hindi mo na kailangang bumalik pa rito muli. Sa aking salita, ni hindi ka makapasok dito kung alam ko lang kung gaano ka kalakas. Muntik ka nang nagdulot ng kapahamakan sa aming lahat. Ngunit nilinlang kita gamit ang aking mahika. Noong una tayong nakita sa kakahuyan, agad kitang nilapitan at nang tangkain mong alisin ang pagkakatali ng bag, hindi mo ito nagawa dahil ibinuhol ko ito ng alambre. Pagkatapos noon, hinampas mo ako ng iyong maso ng tatlong ulit. Ang una ay mahina, kung umabot ito sa akin ay patay na ako. Nang makita mo ang burol na tila upuan ng kabayo malapit sa aking kuta kung saan naroon ang tatlong kwadradong lambak. Ang isa ay napakalalim, ito ang marka ng iyong maso. Inilagay ko talaga ang burol na hugis kabayo sa harap ng iyong mga hampas pero hindi mo ito nakita. Hindi nang nangyayari nang magkaroon ng paligsahan laban sa aking mga tagapaglingkod. Ang una, nang kainin ng mabilis ni Loki ang mga hiniwang karne sa sobrang kagutuman. Pero ano ang laban niya kay Loki na tulad na mapiminsalang apoy na kayang sunugin ang kakahuyan? At si Chalfi na lumaban ng takbuhan sa itinatawag naming hugi. Siya ay lumaban sa aking kaisipan. Walang makakatalo sa bilis ng aking kaisipan. Hindi rin kamangha-mangha sa akin nang maiangat mo ang paa ng pusa sa lupa. Pero para sabihin ko sa iyo ang totoo, ang lahat ng nakasaksi nito ay nahihintakutan. Ang pusa iyon ay hindi totoong pusa, kundi isang miyugaro. Isang ahas na ang haba ay sapat sa upuang yakapin ang daigdig ng kanyang ulo at buntot. Inangat mo ito ng mataas, halos abot hanggang langit. Kamangha-mangha rin na nakipagbuno ka ng matagal at napaluhod ng isang tuhod lamang sa iyong pakikipaglaban kay Ili, na wala kahit sino mang makagawa niyon. At ngayon, tayo ay napapahiwalay. Mas makabuti ba para sa ating dalawa na tayo di na muling makita?
Ipagpatuloy ko ang aking pagtatanggol sa aking kuta gamit ang aking mahika o anumang paraan upang hindi manaig ang iyong kapangyarihan sa akin.
Nang marinig ang katotohanan, kinuha niya ang kanyang maso upang ipukol, ngunit wala na si Utgaro Loki. Sa kanyang paglingon, wala na rin ang kuta kundi isang malawak lamang na kapatagan. Muli siyang lumisan at ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay hanggang sa makabalik sa Trudvangr, ang mundo ng mga Diyos.